Hello mga kahandsome. Good morning. Ay, kanina pagbukas ko ng aking account sa Facebook, may na-upload yung kapatid ko, parang ganti niya sa akin. Kasi kahapon, may na-upload kasi akong video para sa kanya. Ito yung video, tingnan niyo.
Malungkot ka na nga, pangit ka pa!
Kaya mga kahandsome, hindi ko lang tinuloy, pinutol ko lang. Kasi yun man yung parang highlights na yun. Tapos kanina, pagbukas ko, wow, mayroon siyang in-upload. Parang sa TikTok niya yan ba, parang nakaraan na, parang gin-repost niya lang na parang kanya <laughs> yung post niya, kung sinong gwapo sa amin ba, handsome, yun. Yung post niya kanina. Hindi ko lang alam kung kahapon ba o kanina. Eh, kasi pagbukas ko ng Facebook kanina, yun na yung kan kanina eh. Nag-appear sa akin wall. Yung nakita ko. Post na. Ito. Oh, tingnan nyo.
Ito guys, 100% legit. May katotohanan.
Alam nyo, nasa dugo na talaga namin ang gwapo. Pero nasa dugo lang, hindi umakyat sa mukha.
Kita nyo, di ba? Totoo.
Ayan o. Tayo. Oh. Posto. Kaganda ko sa kanya. Mayroon din akong i-upload. Kayo na maghusga kung sino yung gwapo, pogi sa amin na. Ha? Oh, ito. Ito yung upload ko yung sa kanya. Tingnan nyo.
Tangina, naiinggit ako sa mga lalaking ano, gumigising ng pogi. Samantalang ako gumigising, ang sakit ng likod ko, putang ina.
Yan. <laughs> Ito. Yan. Ito. Ito yung sa akin ah. Anong balang husga ah. Ito. Tingnan nyo.
Minsan ang buhay nakakainis, nakakapiste, nakakabuisit. Pero pagtingin ko sa salamin, putik. Puro problema na nga, ang gwapo ko pa rin.
Yan. <laughs> Oh, kita niyo naman kung sino, di ba? Kayo nang bahala maghusga. Tapos, mayroon daw isang sasali. Yung isa din kapatid ko. Nag-assume din nga mas gwapo sa akin. Ito yung video niya. Yan si, yan. Si Roll.
Yan, kita nyo? Kita nyo? Kayo nang bahala, mga kahandsome maghusga. Ha? Kayo bahala. Kitang-kita naman eh. Kung sino talaga. Ha? Sige, sige.